Panoorin po natin ang episode natin ngayong gabi at alamin natin ang istorya ng lovable ba si Lovely. Ito.
Miyaka, ano at sino ang nirereklamo mo?
Si Lovely po, yung wala naman siyang regular set, walang utang na loob, kinuha mo na, hindi pa marunong makisama, hindi marunong magpasalamat.
Ano ba ang talagang nangyari, Miyaka, at tilang galit ka ngayon kay Lovely?
Kasi po, matagal ko na po siyang sinasama sa mga events, mga regular set, kasi wala naman po siyang mga regular set kasi baguhan lang po siya at hindi pa siya ganun kagaling.
Okay? So ano ang nagpasama ng loob mo? Ano nangyari sa inyo?
Yung tinulungan ko na po siya, ako pa po yung napasama. Tapos nung ano, ang dami po niya sinasabi mga pang-iinsulto sa akin. Siyempre hindi naman ako papayag ng ganun. Kasi first of all, I have my own skills and talented.
Saan nag-umpisa ito?
Doon po sa regular verse ko, kinuha ko po siya as a regular. Then po, kasi akala ko po nagbago na siya. Kasi dati po kasi kinukuha ko na siya, gano'n na po talaga ugali niya. Tapos and then po is, regular ko siyang kinuha, tapos tumagal po kami ng mga siguro ilang weeks, pala absent po siya. Tapos ngayon po, may mga iba-iba po kaming reliever. So ang nangyari po is yung pinaka-apat or panglima pong reliever is nagustuhan ng management. So pinapili po kami, tapos namili management. Ang pinili po is si Jason.
Kaya na-out si Lovely.
Yes.
Kaya dito nag-umpisa ang puot ni Lovely sa iyo't sinira-siraan ka, tama?
Yes, tapos bukod pa po doon, may mga iba pa po siyang mga paninira about sa mga TF, mga wala daw tao, mga channeling.
Uy, iba yun ha, pagpera. So, kayo ba itong nagbabangayan ngayon sa Facebook?
Apo.
Nagpaparinigan kasi wala naman kayong direktang salitaan na may pangalan, no? Tama ba?
Yes po, wala po.
Or napangalanan mo na?
Hindi po.
Dito pa lang nila makikita talagang kayo talaga itong nag-aaway.
Yes po.
Okay, hindi raw niya makeri ang mga paratang na hindi lovely ang kanyang ugali. Lovely, pasok!
Easy lang, easy lang. Easy lang, easy lang po. Dadalawa lang po yung upuan namin.
Ang gaganda ng mga bisita natin ngayong umaga. Lovely, diretsahang tanong, hindi ka ba talaga lovely ang ugali mo?
Ay, lovely po. Kasi sa totoo lang po, wala po akong attitude. Actually, so yung ugali ko po talaga is, pinagtatanggol ko yung sarili ko. Kasi kapag may nakita ko sa performer talaga na inaargabyado ako, lumalaban ako. Actually, sa totoo lang po is, Madam Carla, ito pong sumiya kami pagkasinungaling po yan. Kaya hindi po ako naniniwala. Tapos, ito pong Jason na yon kanina, yung Jason na makakasama niya mamaya, walang respeto.
Parang ikaw,
Ako kasi ang kumuha doon na reliever, ako kumuha sa kanya ng ano, para mag-reliever kapalit ko.
Okay.
Kaso sinulit niya ako.
Nasaan ka ba ng araw na yan? Ba't kailangan kang magkaroon ng reliever?
Kasi may ano, kami emergency, kasi nahulog ako sa motor.
Dumating itong reliever, nagulat ka, biglang wala ka ng trabaho, nababalikan.
Opo. Opo.
So ano naging reaction mo?
Sa akin naman po, okay lang naman po. Sa akin, kinakasama ko ng loob. Iniisip ko kasi, may pagkasinungaling kasi ito. Iniisip ko, sinungaling talaga siya.
mas sinungaling ka.
Hindi, sinungaling ka.
Mas sinungaling ka. Alam mo kung bakit?
Huwag makapal ang mukha mo. Bakit?
Sinasabi mo mababa yung TF, kasi ito matagal mo nang gusto umalis.
Hoy, sinungaling ka.
Ngayon, tinanggal ka ng management, hindi mo matanggap na mas magaling sa'yo si Jason.
Mas magaling? Bakit? Sinabi ko ba na mas magaling ako sa kanya? Sa total ng performance ko, hindi ko kinukumpara sa iba. Oh.
Dapat mo lang dalhin ko kasi wala ka naman talent.
Wala akong talent? Ha? Diyan ka nagsisinungaling. Ha?
Lovely, gaano ka nakatagal sa industriya ng comedy bar?
Magti 3 years.
Okay, so ano itong sinasabing wala kang pakisama bilang baguhan?
May pakasama naman po ako kasi tulad na sinabi kanina, lumalaban ako pag naargabyado ko. Hindi pwede, hindi porket nakakaangat ka sa akin, nakamatagal ka sa akin, hindi porket tatapak-tapakan mo pagkatao ko.
Talaga ba?
Ay, ang baboy mo naman!
<laughs> Talaga ba?
Ha? Kala mo bagay sa'yo, hindi bagay sa'yo ang tsaka mo.
Kung tsaka ako, ikaw yung lovely mo, bagay ba sa'yo? Kasi ang mas bagay sa'yo, korason ang unang aswang.
What? Te! Look at me!
Bumalik ka na sa probinsya mo.
Oh, look at me.
Bumalik ka na sa probinsya mo.
Hindi, look at me.
Ano, masama ba ang loob mo na tinanggal ka sa bar?
Hindi po masama ang loob ko. Masama ang loob ko kasi walang respeto yung pumalit sa akin. Ayun lang kinagagalit ko.
Ano ibig mo sabihin walang respeto? Hindi nagpasintabi nung biglang siya na lang yung nandun?
Dapat man lang, ako yung regular doon, dapat yung Jason na yon, nagpaalam man lang sa akin na, Mi, okay lang ba kasi ako yung pinalit?
Ano masasabi mo, Miyaka?
Ganun na lang.
Wrong.
Why?
Bakit mali?
Very wrong.
Why?
Bakit nga?
Why?
Ano?
Kasi for me, ako ang kumuha sa'yo as a regular performer dahil kasi ako ang magdidesisyon.
Oh. Oh.
Pero anong ginawa mo? Pinabayaan mo. Kasi pala absent ka. Hinahanap ka sa akin ng mga managers, general managers.
Mm.
So ang nangyari, ang dami ng reliever na ni-reliever mo. Because si Jason ang huli. Nagulat na lang ako, tinawag ako ng manager tsaka ng general manager at ng boss na palit si Jason, nagustuhan siya.
Hindi ako naniniwala sa'yo, sinungaling ka matagal na.
Nagalingan sa kanya. Nagalingan siya. Mas sinungaling ka, mukha kang suso.
Oh. Wow! Mukha ka mukha mo suso, mukha kang babaeng damulag.
Ikaw muna, mas marami akong kakwento eh.
<laughs> Sige po.
Gusto ko yan.
Ako po. Kasi po, ako po ay yung kinuwang reliever ni Lovely.
Ah, ikaw yun, Marky.
Opo. Opo. Ako po yung kinuha niyang reliever dun sa bar, which is sila pong dalawa yung originally, and then siya po, hindi po siya pwede.
Okay.
Ako po ay singer.
Ano nangyari, Marky? Bakit ka may issue kay Lovely? Eh, ikaw nga ang inirereklamo dahil hindi ka daw nagpasintabi.
Actually, wala naman po talagang issue. Ako po ay kinuha ng management. Nag-decision po yung management na ako na po yung i-reliever, pumalit sa kanya na regular performer. Kasi po, base po sa kanilang kwento po, kasi hindi na daw po madalas pumapasok si Lovely and pala absent daw po, tsaka madalas din daw pong late.
Pala absent. Pero kaibigan mo ba si Lovely?
Hindi ko po masasabing kay Ben, pero naging kasama ko po siya sa set for two, twice pa lang po.
Twice? Okay. So, Lovely, hindi ka tinuturing na kaibigan, kaya hindi naman daw kailangan magpasintabi.
Ah, kawawa naman.
Actually, kahit hindi naman kaibigan, para sa mga performer na lang din, di ba? Bilang respeto na lang. Dapat man lang nagpaalam ka sa akin na, Mi, okay lang ba na ako pumalit sa'yo? Pero wala kang respeto, wala kang galang.
Hindi, kasi ang pinaka-issue mo lang naman, di ba? Ayaw mo na akong pag-performin dun, umalis ako, huwag kong tanggapin yung trabaho dahil may issue kayo ni Miyaka.
Oh. Sinabi ba niya yan sa'yo, ni Marky?
Yes po. Yes po.
Totoo yun.
Okay, sinabi mo.
Yun naman.
So, alam mo ito, Miyaka.
Opo, in-SS po niya sa akin yung screenshot.
Ano yung SS?
Yun nga po na ano, una chinat po niya ako na maghanap na daw po ako ng ibang reliever.
Ah, screenshot.
Kumbaga parang pinapaniwala niya ako kasi nga dakilang sinungaling siya.
Malalaming ka, te.
Tapos, ang baho pa ng hininga niya, nagpapalit ng damit.
Ako mabaho hininga. Ako mabaho hininga.
Oo, kasi stocking mo, ang dumi, walang laba-laba.
Talaga? Ikaw mukha kang basahan ito para sa'yo.
Ang asim mo, te. Ay!
O mukha kang basahan.
My God! My God, look at your face! Ew, disgusting!
Huh. Oh, malinis yan. Mas malinis pa yung basahan kaysa pagmumukha mo.
Ang pangit mo, te.
Oh,
Okay.
Kumain ka para mabusog ka.
pangit ka.
Pero chinat ko po siya.
Okay, oo.
Chinat ko po siya na ano, nag-decide na management, Lovely.
Oo.
Pala absent ka. Si Jason nagustuhan yung reliever. Tapos ang kinagagalit po niya is hindi daw po nag-chat si Jason.
Okay, so nandoon tayo sa Lovely, nagsabi naman pala sa'yo si Miyaka.
Ako po.
Si Miyaka po, iba po yung sa kanya, iba po yung kay Jason. Kasi akong kumuha.
Ano naman pala talaga?
Magkaiba kayo. Bakit?
Okay.
Kapag nagnakaw ba siya, nagnakaw ka rin?
Marky, naiintindihan mo pero no judgment tayo rito ha, dahil lahat ay may karapatang magsalita at mag-voice out.
Tanga ka.
Okay, Mitch, Idol, ano naman ang inirereklamo mo kay Lovely?
Eventually naman ako kasi actually siya, okay lang ba?
Okay. Pwede, pasok.
Tama po yung sabi niya, hindi kami magkarelasyon, wala kaming magkakilala. One time po, reliever siya, reliever din ako. Nagsama kami sa isang bar, tapos being seniority, I'm from Music Box kasi. From Music Box, 8 years. Kaya nung nag-aaway kami, bakit ilang taon ka na ba? Sabi niya sa akin yun. Ilang taon ka na ba nag-aano? 2 years pa lang. Eh, ikaw ba? Sabi sa akin ganon. 8 years na ako. Sabi ko ganon. O, ano pinagmamalaki mo? Ganito po kasi yun. Pag from the words, stand-up comedian, comedian nagpapatawa. Comedian, nag-e-entertain. Siya po is, ano lang, kakausapin ko siya, magjo-joke ako, puputulin niya. Ano mo sa akin? Kahit first time natin, kailangan mag-chemistry tayo. Kasi, di ba?
Yes.
Bago tayo, kasi umabot na daw sa, katulad ng binanggit ko kanina, umabot na sa social media ang bangayan ninyo. Kayo bang dalawa yon, Miyaka and Lovely, ang nagparinigan?
Yes po, Ma'am Carla.
Yes po.
Yes po.
Okay, bakit hindi kayo, bakit parinigan? Bakit hindi nyo maidiretsa?
Ganito po kasi nangyari noon, sinabi ko nga po sa kanya na nagustuhan ko si Jason as a reliever ng management. Nag-decide na po na siya na, sabihan ko na lang daw po si Lovely. Pagkasabi ko sa kanya, doon na po siya nagratrat. So ay, parang yung conversation namin, napunta na po sa mga insulto, mga ganito, asaran. Eh ako po, nagpaalam pa sa kanya, sabi ko, block na kita para tapos na po, para hindi na humaba ang issue. Eh nag-post pa po siya, tapos nakarating po sa akin. Siyempre nag-post ako, eh gusto mo sumikat, pinasikat kita.
Salamat! Yung pinasikat mo ko.
Alam niyo, walang dapat pag-awayan dito kasi pinapanood ko sila, they have their own specialty, di ba? You are all extraordinarily talented. May kanya-kanya kayong specialty sa inyong pagkatao. Ang tinitingnan ko lang dito kasi parang merong, which is very common, very normal, yung professional jealousy or professional competition. Kasi hindi po pwedeng lahat ng magaganda ay nasa kay ano lamang, kay Lovely. Meron ding ibang magsishine ng mga talents buhat sa iba-ibang tao. And that's a part of our industry. Napakaliit kasi ng industriya niyo para mag-away-away kayo. Palagay ko dapat yung mas closer kayo sa isa't isa para mailabas niyo yung ganda ng inyong mga talents. Ano? Lovely, I think it was a management's decision. Ano man ang sabihin ni Marky, eh, hindi niya decision yon. Susunod lang siya sa management. And para sa management naman, it was a solid decision for them. Maaaring hindi maganda para sa'yo. Siguro may ina-expect sila buhat sa'yo na hindi nila nakita. At nakita nila dun sa reliever mo. Ang kailangan, Lovely, ma-identify sa'yo yung pinaka A powerful, pinakamagandang mailalabas mong talent. And then, magtulong-tulungan kayo kasi iisang industriya yan. No? I hope to see you all together in one stage, performing, showing us the best of you. Thank you and congratulations.